Pictures po ninyo ni Mayor Guo nung campaign sorties nung election twenty twenty-two.
That proves nothing. You know how many pictures I take in during a campaign? Siguro isang libo sa isang araw.
Denial President, dinideny ni Pangulong Marcos ang umano'y magkakilala sila ni Mayor Alice Guo. At yan po ay itinanong at ibinirify sa kanya ng taga-media dahil nung sinabi niya na umano'y hindi niya kakilala itong si Mayor Alice Guo at kakilala niya daw ang lahat ng politiko sa Tarlac ay nagsilabasan agad ang mga picture kung saan magkasama silang dalawa ni Mayor Alice Guo na nagsasabi na talagang magkakilala, nag-usap sila o posibleng nag-discuss sa isyu ng politika. Dahil ang litrato po, mga kababayan po natin, ay makikita po natin na kinuha sa isang eksklusibong lugar na posible nga na nag-usap sila at nakipag-appear pa nga itong si Tambaloslos at namimigay ng ayuda. Kasama po itong si Senator Imee Marcos. Abay-abay, ah, mukhang na-amnesia po itong ating presidente at ang kanyang buong angkan dahil dinideny nila na magkakilala sila ni Mayor Alice Guo. Dahil si Mayor Alice Guo ngayon ay ginigisa sa Senado at umano'y siya ay hindi tunay na Pilipino. Ano nga ba ang tunay na pagkatao ni Mayor Alice Guo? At yan umano ngayon ang pinapaimbestigahan ni Bongbong Marcos. At mismo itong si Abalos ay gusto na rin ipasuspindi itong si Mayor Alice Guo. Nako po, hindi pa nga tapos ang investigation, may suspension na.
Initial findings na po ba na pinadala sa Malacanang tungkol sa investigation kay Bamban Mayor Alice Guo?
Oh no, it's very, very early yet. No, we just started. Well, the Senate has just started their investigation. Uh, as uh, as I told you before, we have been investigating the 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 def- now defunct Pogo uh, installation. Hindi namin pinag hindi namin tinignan, hindi, it never came up. Hindi hindi lumitaw yung issue ng citizenship, ng ano, all of these things that came up. So yun ngayon ang tinitignan natin. Uh, but there there, there are the, it's we have uh, a ways to go.
Ang hirap pala mga kababayan po natin paglaking Amerika at nag-aral sa Amerika ang ating presidente, ano? Dahil kahit pa ang kanyang kausap ay Pilipino, ah, ang kanyang magiging viewers ay mga Pilipino, eh bakit pa na English ito mga kababayan po natin? Sabi nga ni dating Pangulong Digong, English ng English, eh hindi naman nakatapos ng pag-aral. Bakit hindi na lang Tagalogin mga kababayan po natin para maunawaan ng lahat? Siguro marunong naman mag-intindi ng uh, Tagalog ang mga Bisaya, Ilocano, Ilonggo o kahit ano pa mang lingwahe sa ating bansa. Kaya sir, Mister President, Tagalogin mo na lang. Hirap ka rin mag-English eh.
Mayor Alice Guo, ano ba, magkakilala kayo ni Mister President?
Dahil talagang hinahanap natin kung ano ba talaga ang totoo. And as I said, there is an accompany, there is an, uh, also an ongoing uh, investigation by the Senate. So let's allow the executive side and the legislative side to do the work uh, and continue their, ano, uh, their continue our investigations. Well, but wala wala pang ano, wala pang definitive na conclusions.
Follow up lang po. Ah, may recently may lumabas na pictures po ninyo ni Mayor Guo nung campaign sorties
Siyempre, deny po yan, sir. Kahit anong tanong mo dyan, deny yan, sir.
nung uh, election twenty twenty-two, and then may nasabi niyo po before na wala nakakakilala sa kanya bago uh, bago siya ma-elect. Uh, any comment po doon? Ano po masasabi niyo po doon? Pictures po ninyo ni Mayor Guo nung campaign sorties nung election twenty twenty-two.
That proves nothing. You know how many pictures I take in
That's for of nothing, ha? Maniniwala ba kayo? <laughs>
during a campaign? Siguro isang libo sa isang araw. Lahat naman naman humingi ng selfie, hindi mo naman hinihindi yan. So, it doesn't really mean anything.
So, ayan po ha. Ay, pwede na natin husgahan po yan ha. Na may isang libo daw na nagpipicture, nagpapapicture, ha, papaselfie kasama ang ating Mister President. Pero yung picture na po yan, eh, may matinding ibig sabihin po yan, mga kababayan po natin, no? Eksklusibong lugar po yan. Hindi yan na uh, yung siksikan na biglang may tumabi lang sa'yo, Sir, Mister President, uh, B B M, picture naman, di ba? Yan, eksklusibo po, mga kababayan po natin, ha? Uh, magka-uniform pa kayong dalawa. Tapos ang lumalabas ngayon ng sa iyong mga taga-suporta ay umano'y tanim ito ah, ni dating Presidenteng Digong, itong si Mayor Alice Guo. Itandaan po natin, hindi po kasapi ng P D P itong si Mayor Alice Guo. At ito po ay independent. At tingnan niyo po, kayo pa nga po yung nang, uh, promote at kayo din ang pinopromote niya noong nakaraang eleksyon kasama si Tambaloslos. Eh, mahirap naman po mga kababayan po natin na i-deny yung mga ganitong klaseng picture. At isa pa po mga kababayan po natin, mukhang nagkaka-amnesia po ang ating presidente, ano? Uh, magdadalawang taon pa lang siya sa serbisyo, eh, mukhang nakakalimutan niya na po ah, ang iba't ibang isyo sa ating bansa. Ano po ang nangyayari ngayon sa mga pangunahing bilihin po natin? Kamusta naman kaya itong si Vice Admiral Alberto Carlos? Balita ko ay mukhang uh, tinanggal daw. Anyway, yan po yung ating uh, isa sa ating pag-uusapan mamaya mga kababayan po natin. At in a way, ah, itong si Secretary Abalos, eh, nagsalita na po agad. Ang sabi naman ni Abalos ay gusto niya nang suspindihin ng ombudsman itong si Mayor Alice Guo para hindi na daw maimpluwensyahan ang nangyayaring investigation. Naku po, paano maimpluwensyahan ni Mayor Alice Guo ang uh, sinasabing investigation? Eh kung mag-iimbestiga po yung uh, ating uh, Office of the President uh, sa pamamagitan ni Solgen Guevarra at ang uh, nag-iimbestiga ay Senado.
So ano po yung magiging uh, laban dyan ni Mayor Alice Guo? Ah, di ba dapat eh, maghanap muna tayo ng mga patunay ah, bago maglabas ng desisyon o suspindihin itong si Mayor Alice Guo? Naku po mga kababayan po natin, bakit ganun po yung mga cabinet member ngayon ni President Bongbong Marcos? Ah, kung hindi makikialam, eh talagang uutusan pa ang ombudsman. Parang si Gadon, inuutusan din po itong si uh, uh, Senate President Juan Migz Zubiri na umanay suspindihin itong si Senator Bato dahil sa nangyaring pagdinig sa Senado patungkol sa isyu ng P D E A. Di po ba? At nagsasabi pa na wala daw mahihirap sa atin dahil maraming nagmumuling, marami daw sasakyan at uh, traffic daw. Kaya marami daw yung nakakabili ng sasakyan. Naku po, eh, mukhang uh, syunga nga na nga po itong mga ilang cabinet member ng ating presidente, ano? Ah, lalo na po itong si Gadon, eh, hindi ko alam kung anong pinakain sa kanya dito ni Bongbong Marcos at ni Liza Marcos, kung bakit tila ba naging spokesperson na ito at naging abogado ngayon. Ah, hindi nga nagsasalita ang Presidential Communication Office, Presidential Communication Office, eh, itong si Gadon naman ang salita na nang salita na mukhang sasabog na nga po ang kanyang puso sa galit dahil sa mga sinasabi ng ating mga kababayan patungkol sa kahirapan sa ating bansa. At ang hamon naman ng ating mga kababayan na umunay dapat magpapulburontis na itong si Mister President, abay kinagalit din po ni Gadon. E bakit daw utusan ang uh, presidente? Hindi naman inuutusan ang presidente. Hinahamon ah, na magpapapulburontes. Hindi po siya inuutusan. So nasa kanya na po yan kung susundin niya. Kasi tandaan po natin, ang politiko, ang kanilang mga amo, ay ang taong bayan. So kung ang uh, amo mo ang nagre-request, eh baka kailangan mong sundin. Tandaan po natin, ang nagluklok sa kanya sa pwesto, ang taong bayan. Eh kung magagalit ng taong bayan, dahil sila po yung amo ng mga politiko, eh anong mangyayari sa kanya? So kaya palagay ko, iba kailangan niya naman sagutin ang hamon ng taong bayan. Magpapulborontes, ah, sagutin ang mga isyo, ah, gawin ang lahat para naman bumaba ang pangunahing presyo ng ating bilihin. Huwag puro photo ops, ikot-ikot sa buong bansa natin at uh, mamimigay ng ayuda na hindi naman trabaho ng ating presidente. Dahil ang trabaho ng ating presidente ay uh, gagawing maunlad po yung ating bansa. Hindi yung mag-ikot ka ah, para mamigay ng ayuda. Dahil unang-una, trabaho na po yan ng D S W D. Dapat hindi rin trabaho ng iyong pinsan. Pero mukhang tinatrabaho na rin nila lahat ngayon. So, ibig sabihin, kung sila pala ang mamimigay ng ayuda, sibakin na lang, or tanggalin na lang, or burahin na lang ang departamento nitong D S W D. Kasi total kayo naman ang namimigay. Di ba? So, yan lang po yung ating uh, panibagong update. Mga analysis at opinion. Maraming salamat.